Saan tayo napunta? Mukhang isang hamon ito.
Oh.
Tignan natin kung ano ang nasa ilalim ng aking hood. Wow, isang dinamita! Nakakatakot! Sandali, kung hindi pa sumabog ang diamond, baka hindi ito totoo. Wow, ang bango!
Oh.
At kung aalis ako...
Mmm, ang sarap. Tsokolate ito.
Huwag! Huwag!
Wow! Ang astig niyan!
Ayos! Oo, Mia, hindi ko pa natitikman ang chocolate dynamite dati.
Yun ay...
Nagkataon na napakasarap pala. Ang galing! Napakatamis at napakalaki. Tiyak na kakainin ko ang buong dynamite na ito. Alaga? Malapit na akong matapos? At tagapagpanatili ng oras ba ito? Ang sarap! Tsokolate rin. Ang sarap!
Ano?
Ano yon? Totoong dinamita ito. Anong ginawa ko, Ellie? Kailangan natin ng tulong.
Salamat sa panonood.
May tumatawag ba para sa tulong? Papunta na ako dyan. Nakikita ko na may problema ang isang tao dyan sa ibaba. Huwag mag-alala. Lilipad na ako papunta sa inyo. Anong nangyari?
Oh, hindi pala.
Dinamita yan. Huwag mag-alala. Alam ko kung paano ito lutasin.
Sige, tayo ay...
Tumahimik kayo mga babae.
Ano ang gagawin ko dito? Ay, hindi ito gumagana.
Naku, tara na!
Aray!
Sandali!
Naku, ako'y...
Kung i-click ko yan,
Ayoko nitong kainin.
Hindi.
ay kumapit. Ah, pasensya na, hindi ko talaga alam ang gagawin. Baalam! Ano? Kailangan nating gumawa agad ng isang bagay.
Ang iyong sarsa.
Ha? Siguro matutulungan ako ni Puppet?
Hindi. O kuting...
Okay, at ano naman tungkol sa doc? Oh, nakakatawa naman. Sige, sige, meron akong lagari.
Kakainin ko ang juice.
Puputulin ko na lang ang dinamita. Nakakainip ka talaga, Ellie. O baka tuod, sirs. Tiyak na magkasya sila. Alam ko na kailangan putulin ang wiring pagkatapos mawawala ang dinamita. Ah, pero dapat bang putulin ang mga kawad? Hmm, naku!
Odin, Asti.
Sumabog ang dinamita. Wow! Ang daming tsokolate! Tingnan mo yan! Ang ganda! Sarap! Nasa langit ba tayo o ang dinamita ay tsokolate pero astig talaga? Ang sarap! Alamin natin kung ano ang nasa ilalim ng iyong cloche sa lalong madaling panahon.
Paalam!
Buksan mo na ito agad! Oh, isang iPhone! Ayos! Sino ang magkakaroon ng totoo at sino ang mayroong chocolate na isa? Ooh, ako ang unang kukuha. Wow, ito ay...
Ang gwapo. Oh, Diyos ko, ano? Tsokolate ito.
Ah, ang sarap! Gusto ko ito! Wow! Kung ang iPhone ni Mia ay gawa sa tsokolate, siguradong may totoong isa ako.
Ang galing.
Ang galing! Ginagamit ko ngayon! Ang ganda-ganda niya! Magpipicture ako nito! Tara! Gusto kong mag-selfie. Sige, okay. Ngayon, takutin natin si Ellie para mabitawan niya ang kanyang telepono sa takot.
Ay, grabe.
Ano sa palagay mo doon?
Natakot ka ba? Wow! Iyon ang pumutok! Nakakatawa yon. Tara na, Ellie.
Ah.
Kalokohan lang yon. Nasira ang telepono ko. Hindi bumagsak ito. Mia, bakit ko kailangan ng sirang iPhone?
Oh, hindi niya alam. Hoy!
May naisip ako. Mia, pwede ba nating ipagpalit ang iPhones natin? Super! Okay, ano?
Pasensya na.
Pero nag-crash ang iPhone mo. Ibalik mo ang tsokolate kong iPhone. Ano? Halos naubos mo na? Hindi pwede. Matakaw ka. Ito ang tsokolate kong iPhone. Ang liit na nito. Hmm, may chocolate na charger dito. Tignan natin kung gumagana ito.
Walang masaya.
Sige!
Wow, ang astig!
Ang lamig.
Lumaki ang aking telepono. Astig! Ngayon pwede ko na itong kainin ulit at mas masarap ito sa ganitong paraan. Mmm, sarap. Ano? Gusto ko rin subukan. May charger din ako. Ikabit na natin ngayon. Oh!
Nakuryente ako? Hindi maaari. Huh.
Oh!
Super! Bagong takip, bagong gamit. Wow! Merong mga Kinder na itlog na tsokolate. Astig! Lumalabas na pareho silang may tsokolate. Subukan natin. Mas uh, gusto kong tikman ang lahat. Pero una, tatanggalin muna natin ang buong pakete. Hmm, ang sarap nito. Masarap! Gusto ko ito. Wow! Ano pa kaya ang nandyan?
Ano ba yan?
Maraming M and M candies. Ang galing niyan. Subukan natin ang dalawa. Ang sarap nila.
Di ko alam.
Grabe, gusto kong subukan ng dalawa. Meron din akong mga itlog ng Kinder Surprise na tsokolate. Ano kayang sorpresa ang makukuha ko? Yak! May totoong itlog ako! Ang kadiri! Naku, ganito ba talaga ito sa lahat ng lugar? Susubok ako ng isa pa! Sige!
Ang galing.
Oh, nakakadiri! May tsokolating itlog ako na may totoong itlog sa loob. Pero si Ellie may masasarap na tsokolating itlog. Aw, totoo. Gusto kong subukan ng isa pang bagay. Hmm, ano kaya ang mangyayari dito? Wow, tingnan natin. May mga marmalade bears. Tingnan mo yon. Astig! Subukan natin. Masarap. Oh, ano ito? Oh, ito'y...
Magaling.
Mas marami pang teaser.
Kayo.
Astig, kakainin ko lahat.
Hoy!
Oh, Ellie, maaari ko bang tikman ang isa sa iyong mga itlog? Hindi. Ay, naku! Nakakatakot naman ang kaibigan ko. Pero ayos lang. Bibigyan ko siya ng totoong itlog. Tingnan natin paano niya ito kainin na may kasiyahan. Nakakatawa ito. Gusto ko nang makita ang mukha niya kapag nalaman niyang totoong itlog ito.
Di ko alam.
Kadiri!
Talaga ba?
Nakakasuka!
Yahan!
Hindi ko gusto ito! Mia, hindi mo ba ako bibigyan ng totoong itlog? Ibalik mo ito. Heto! Ano ang ginawa mo, Ellie? Nababalutan na ako ng itlog ngayon? Kay Kadiri, sinira mo lahat ng aking ma...
Gumising ka! Ubus mo lahat ng itlog na ito kahit papaano.
Para sundan ka. Gusto ko! Kaya, nagkaroon ako ng cool na ideya.
Oh. Tama, Abe.
Makakapagluto ako ng itlog sa kawali. Magiging masarap ito. Kain na tayo.
Ainitin natin ang kawali sa kalan. At ngayon, magprito tayo ng mga itlog dito.
Oo, pare.
Dako, siguradong magiging masarap yan.
Naku! Tingnan mo ang scrambled na itlog na ito. Wow! Ang sarap naman nila. Kung pwede lang ay titikman ko sana. Pwede ba? Talaga? Naku! Ang sakim mo naman! Ellie, tingnan mo ang gagawin kong trick. Magtatapon ako ng itlog at sasaluhin ko. Kaya mo ba? Ano? Ay! Hindi! Aray! Ngayon ang mga scrambled eggs ay babagsak sa paa ko. Ay!
Hoy!
Ano bang gabi
Pakiusap, Mayor!
Nako!
ito?
Pinagtatawanan mo rin ba ako?
Kakilakilabot! Ngayon, kailangan nating magpasya kung sino sa inyo ang magbubukas ng orasan.
Iyon ang una.
Okay, mahusay, si Mia ang nanalo. Isang Coca-Cola ito. Ano naman ang kay Ellie? Tiyak na may totoong bote siya ng Coca-Cola. Pero si Mia ay may tsokolating bote. Subukan natin ito. Ayaw magbukas ng bote ko. Bon! Wow! May chocolate bottle din ako? Ang astig! Paano naman sa'yo? Hmm, malalaman natin! Okay, siguradong may tunay akong Coca-Cola. Tanggalin ang takip at pwede ko na itong tikman. Wow, ang sarap! Gusto ko to! Ang sarap ng lasa! Okay, ano kaya ang laman sa akin? Hmm, may chocolate syrup ako sa loob. Ang galing! Sobrang sarap! Gustong-gusto ko to!
Astig!
Wow! Tingnan mo ang mukha mo. Well, may bigote na ako ngayon. Napakasarap! Gustong-gusto ko ito. Inumin natin lahat at kainin natin lahat. Ang sarap at tamis. Pati ang balot ay tsokolate.
Anong balita?
Sige, malapit na akong matapos. Pwede ko bang subukan ng kaunti? Hindi! Inumin mo ang sayo. Sige. Mmm, ang sarap. Hintay, may naisip akong mahusay na ideya. Sana matagal ko nang naprank si Mia, pero ngayon, tingnan mo sa gilid.
Mel, alam ko kung paano gawin ito. Okay. Mia, gusto mo bang makita? Tignan mo.
Hey! Nabasa ako ng Coca-Cola ngayon? Ano ang ginawa mo? Hindi ito nakakatawa, Ellie, kahit konti.
Oh.
Sinira niya lahat. Anong klaseng kaibigan meron ako? Pwede ko rin siyang gantiin. May Mentos ako dito. Ilalagay ko ang ilan sa kanyang coat habang hindi siya nakatingin.
Ano?
Ellie, ano ang nasa loob ng jacket mo? Itatapon ko ito ng mabilis habang hindi siya nakatingin. Hmm, pero, uh, Mia, wala akong makita.
Nabalot ako ng Coke!
Oh, hindi.
Hindi dapat ganito!
Siya lang ang nagtangkang lokohin ka.
Hindi ko alam.
Aray! Pasensya na.
Nakakatawa talaga!
Magaling ka.
Tingin ko kung ano ang nasa ilalim ng iyong cloche. Oh, may corn dog si Mia. Ayos! Ano kaya ang kay Jane? Sige, buksan mo na ang iyong cloches, Jane. Wow! Buto ng aso yan! Jane, hindi ko alam na aso ka pala sa puso. Oo nga, madali lang. Ngayon susubukan ko ang corn dog na may tsokolate. Wow, mukhang napaka-appetizing nito. Wow, masarap at ang haba ng stretch ng keso. Hmm, nakain ko na ang isang corn dog. Oras na para sa pangalawa. At pangatlo, kakainin kita rin. Ooh, ang sarap mo! Lumalabas na bagay pala ang keso at tsokolate. James, pwede ka nang magpatuloy. Tapos na ako. Halika na. Oo nga, sa totoo lang ayaw ko yata. Ang buto ng aso na ito ay mukhang walang lasa. Oo, sa tingin ko, kahit tsokolate ay hindi makakatulong sa'yo. Pero sulit pa rin subukan.
Kadiri.
Napakahirap hindi ko makagat.
Sa akin!
Tama yan.
Ano? Hindi.
Molly, punta ka sa...
Oh, ang cute mo. Gusto mo ba itong buto? Kaya mo itong kainin, di ba?
Ano? Ano? Oh, heto na, sweetie. Ang cute mo naman. Naghihintay kami ng bagong sweet.
Beep! Kuhanin ang ikaapat.
Buksan muna natin si Jean sa pagkakataong ito. Ano ang gusto mo?
Salamat sa panonood.
Oh, Pocky Sticks.
Kita tayo sa susunod.
Sobrang liwanag. Mia, buksan mo ang iyong plush. Hindi na kami makapaghintay na malaman kung ano ang nasa ilalim. Oh, ito ba ay celery? Ako muna ang magsisimula. May masarap akong stick dito. Tingnan mo kung paano ko ito gawin. Ganyan lang. Ang sarap!
Hmm, ang sarap nito.
Oh, ang galing! Oh, alam ko. At susubukan ko pa ang iba nito. Pero gamit ito.
Chocolate. Hmm, sigurado akong napakasarap. Oh, ang sarap. Gusto ko ito.
Ang sarap. Nakaisip ako ng magandang ideya. Hihiram ako ng ilang chopsticks. Oh, hindi! Akin lahat ito. Hindi ako magbabahagi. Kulang pa nga ito para sa akin. Gusto kong kainin lahat ito. Panahon na para isawsaw lahat ng mga sticks sa tsokolate. Ang dami.
Marami sa kanila. Ang ganda mo. Fully covered ng tsokolate, ah. Gusto ko nang kainin lahat ngayon. Mm.
Napakasarap nila. Tapos na ako. Tria, ikaw na ngayon. Tara na.
Marco!
Tama. Ang celery na ito ay mukhang...
Kakilakilabot.
Paano ko makukuha ito?
Malaki ito na parang tsokolate.
Sige.
Simulan natin sa dahon. Oh, mukhang kakilakilabot din ang apoy dito. At ang tsokolate ay basta, uh, malusog.
Meow.
Hindi tinatabunan ng tsokolate ang lasa ng kinchay. Kailangan kong tipunin ang lahat ng lakas ko para kainin ang lahat ng mabilis.
Parang pulis ako.
Alam mo, kahit damuhan.
Mahal ko siya.
Kaunting tsokolate o
Tama siya ngayon. Oh, may natira pang mga piraso. Hindi pa ba ako tapos?
Oh, ang huling piraso. Handa na. Nako, parang masama ang pakiramdam ko bigla.
Ayos ang ginagawa mo, Mia.
Ano ang meron ka ngayon? Binubuksan ang mga klosye. Oh, masayang pagkain mula sa McDonald's. Astig. Ikaw naman, Mia?
Kadiri, Carl!
Grabe, parang nakakasuya. Simulan natin kay Jane. Sigurado akong may masarap siya. Ngayon, gagawa ako ng review ng aking Happy Meal. Maraming kasama itong treats. Meron ding magandang makatas na burger dito. Oh, ang sarap! Tingnan mo yan. Mmm, mahusay. At meron akong ilang french fries. Masarap. May iba pang bagay dyan.
Ito ang interesado kami sa.
Wow! Ano yan? Isang ice cream. Oh, ang astig! Lahat mukhang masarap. Dapat siguro subukan ko muna ang burger. Mukhang nakakatakam. Oh, tara na. Kailangan mo subukan yan kasama ng tsokolate. Oh, tama. Nakalimutan ko. Pero hindi bagay ang burger at tsokolate. Okay, malapit na akong matapos. Subukan natin ang baka na may tsokolate. Sa tingin ko. Mm, talagang masarap ito. Gusto ko ito. Mmm, kahanga-hanga. Susunod ay mga french fries. Isasawsaw ko sila sa tsokolate at tingnan kung mas masarap pa sila kaysa sa burger at tsokolate. Aalamin natin ngayon. Wow, talagang masarap. Gustong-gusto ko to. Ngayon, oras na para sa pagbabahagi sa palagay ko. Oh, salamat. Ang bait mo naman. Oh, ito ay talaga kamangha-mangha.
Ayoko isawsaw ang isang patatas ng paisa-isa. Isasawsaw ko ito lahat. Uy, tingnan mo.
Takpan mo ng lubusan ng tsokolate yan. Wow! Mukhang kamangha-mangha. At super masarap ito. Bakit hindi nagsisilbi ang McDonald's ng patatas na may tsokolate? Kailangan sabihin sa kanila na ito'y masarap na ideya.
Oo, naiintindihan ko. Napakabango na nito. Teka, meron din akong ice cream. Narito ito, talagang talo at realistiko ang sarap. Ngayon ay susuriin natin ang lasa kasama ang tsokolate. O ito'y... Pagkatapos ng lahat, ang pagkain ng ice cream cone sa huli ang pinakamabisang solusyon. Mia, ikaw na. Hmm, tapos na ako. Tara, tuloy mo. Ano? Oh, tingnan mo. Nakalimutan ko na ito.
Pero ayoko. Sige.
Sige, sige. Kailangan ko pa ring subukan. Siguro magiging mas mabuti ito kung may tsokolate. Sana mas mabuti kahit kaunti.
Oh, hindi. Nakakasuka ang lasa. Kailangan pa ng mas maraming chocolate beer. Oh, hindi.
Ang hirap ko ngang tingnan sila.
Oo, grabe. Nakakadiri talaga.
Naku. Pero nagawa ko. Masaya ako para sa sarili ko pero hindi masaya ang tiyan ko dahil sa hapunang iyon. Oop! Pasensya na, Jane. Totoo bang sobrang lakas ng amoy nito? Oops. Eh, hindi na ako makapaghintay malaman kung ano ang nasa ilalim ng mga hood ninyo, mga babae. Oh, Jane. Matamis na singsing na lollipop ito. Oh, ang galing. Tumingin ka dyan. Ang iyong kamay ay kumikinang. Alam ko. Gustong-gusto ko to. Ano sa tingin mo? Hindi ba maganda? Dapat sila isawsaw sa tsokolate kaagad.
Nako, ang sarap ng lollipop na may tsokolate.
Oh, masarap! Bawat isa ng magkahiwalay.
Lalo na kung isang beses mong dinilaan.
Alamin natin kung ano ang meron ako. Oh, may Cheetos ako. Maanghang lang sila. Gustong-gusto ko ang Cheetos, pero hindi ang maanghang. Kailangan kong tikman ang Cheetos.
At basahin ang pagka-sharp.
Sa isang sampung puntos na iskala. Eh, hindi naman matalim. Sa tingin ko, sulit subukan ng marami ng sabay-sabay. Isaksak natin sila sa stick at isawsaw ang lahat sa tsokolate. Oh, mukhang masarap ang mga Cheetos na ito sa tsokolate. Mm, tingnan mo yan. Mm, subukan natin. Oh, masarap. Kailangan kainin ang lahat. Lahat. Oh, ito na ang anghang. Ah, sa tingin ko kaya ko ito. Oh, hindi. Hindi ako makagalaw. Jane, napaka-cute pala. Hindi ko na kaya.
Oh, hindi! Tumigil ka! Hindi! Ako'y...
Grabe, napuno ako ng uling. Ay, naku! Nasusunog pa rin ito. Kailangan natin itong banlawan ng tsokolate. Handa na kami.
Dapat ginawa ko yun.
Tulong tingnan o tapos at ngayon?
Malapit na ako mo.
Bubuksan niya ang cloche ng sabay. Magaling. Oh, pakwan. Magaling, Mia. At
Paano naman ikaw, Jane? Naku! Sagot ko lamang na broccoli. Yak, nakakakilabot.
Simulan natin si Jane.
Suriin, repolyo.
Tina,
Sige.
Tiyan na may tsokolate.
gusto ko nang may matikman kasama niyan.
At nakakadiri. Nakakabagot. Kumuha tayo ng maliit na piraso gamit ang kutsara.
At kahit ang jelly ay kahila-hilakbot, sana ang jelly na may tsokolate ay maging hindi gaanong kahila-hilakbot.
Oh, kailangan ko pa ng marami.
Chocolate.
Nakakadiri. Tolerable ito kapag may tsokolate, pero hindi pa rin perpekto. Sige, dagdagan pa ng tsokolate siguro. May ilang piraso pa. Kadiri. Ikaw ang pinakamasamang piraso ng...
May broccoli pa? Hindi.
Ay, hindi. Kailangan natin ng mas maraming tsokolate dito. Okay, kaunti pa. At nakakadiri ito. Hindi ko ito nagustuhan kahit kaunti. Yehey! Sa wakas matitikman ko na ang pakwan na may tsokolate. Isawsaw natin sa tsokolate. Mas mabuting subukan na agad.
Hmm. Ang sarap! Gusto ko pa ng marami!
Kailangan ko ng mas maraming tsokolate. Masarap. Mmm, ang sarap. Gustong-gusto ko ito.
Sige.
Oh, dalawang piraso na, pangatlo na, at dalawa pa ang natitira.
Gusto ko ang pakwan na may tsokolate.
Isa itong obra maestra.
Okay. Pero hindi ko iniisip ang tungkol sa mga buto na lumalabas. Hinto na!
Paparating sila!
Hinto na ang pag-aaway!
Sumama ka sa akin, hello! Mia? Ano? Paumanhin.
Pero napakasaya nito.
Magbukas pa tayo ng ilang cloches. Mas maraming papel na gunting at kayo ang magpasya.
At ako muna.
Ooh, cornflakes. Ayos! At may raw eggs ako. Oh, hindi kay bangungot naman. Pero ako ang pinakaswerteng lahat. Ngayon, subukan natin ang cornflakes. Oh, ang sarap tignan. Sigurado akong perpekto sila pag may tsokolate. Oh, cereal ito. Wala akong gatas. Pero magkakaroon ako ng ibang ulam. Cornflakes na may tsokolate sa halip na gatas. Napakagandang ideya, di ba? Dapat talagang masarap ito. Wow, ang astig nito. Oh, subukan natin.
Ikaw.
Talagang masarap ito. Ting, kailangan mo talagang subukan ito balang araw. Handa na akong dumila ng plato dito. Mabuti pa rin. Mabuti pa rin. Mayroon ba akong hilaw na itlog? Paano ito kakainin kasama ng tsokolate? Kung didilaan mo ang tsokolate mula sa itlog. Pero masarap. Pero ano ang mangyayari kung kagatin mo ito? Oo, gaya ng naisip ko. Masarap ito, pero ang pagbasag ay nakakatakot. Nakakadiri. Tingin ko, tapos na ako. Oo. Pwede mo bang ibigay sa akin ang mangkok, Jane? Sige, sir. Salamat. Ngayon babasagin ko na lahat ng itlog sa loob. Perpekto! Isa pa, at lagyan natin ng tsokolate sa loob ng mangkok.
Perpekto. Napuno na natin ang mangkok ng tsokolate at ngayon kailangan natin itong haluin gamit ang panghalo. Heto na. Ayos! Perpekto! Subukan natin ngayon. Wow, mas mabuti na. Handa na akong inumin ito ng buo. Ang sarap! Oh, Mia, ang sarap! Oh, may bigote ako! Oh, salamat! Ang huling mga item ay naiwan. Buksan ang cloches kaagad. Wow! May puppet si Mia! Ang astig! Dapat masubukan ito. Ito ba'y marmalade? Ang astig. Oh, gusto ko na itong subukan kaagad. Ang una kong marmalade na puppet. Oh, isasawsaw ko ito sa tsokolate pagkatapos. Ang sarap! Ano sa'yo, Jane? Oh, may pangalawang paa ako. Ew, ang sama niyan. Okay, ako ang mauuna.
Tingnan mo yan! Tsokolate sa lahat ng marmalade. Durugin mo. Oh, kailangan kong subukan.
Ngayon na.
Hmm, ang sarap at malagkit. Gustong-gusto ko ito. Hindi ko kaya.
Tumigil! Mm, ang sarap. Ito'y parang panaginip lang. Malapit na tayong matapos.
At ito na din. Ikaw na naman. Sigurado ka ba? Ayoko talagang subukan itong pagkain ng manok. Mukhang nakakatakot. Oh, sana ang tsokolate ay magpaganda nito.
Salamat.
Kailangan ko ba talagang subukan ito? Nakakadiri ito. Ang mga kuko ng paa na ito ay sobrang haba.
Huwag kang gumalaw. Kadiri.
Kahit na hindi ko ito kinakain, naku, nakakadiri itong tingnan. Oh, Jane, mahusay ka, sige lang. Ang natitira na lang ay kainin ang natitirang laman ng mangkok. Tapos na. Ay, dati akong naglalakad sa lupa, tumatakbo, at nangingitlog. Bakit hindi ako hinahabol ng malas?
Salamat.
Oh, may ilang piraso pa. Ay,
Hindi.
Nakuha mo.
Hindi ko kaya.
hindi ko kaya.
Sino ang pinapakain ng taong ito?
Oh, sige, sa tingin ko.